Sama ko na. Ay, boss tayo. <laughs> Kasi ano, bumalik sa <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. So ngayon mga paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary. And bago tayo magsimula, inayos ka lang i-shoutout si Sir Melvin. No, isang baguhan. No, pero sabi niya doon, bigyan mo ako ng quality, bigyan mo ako ng maganda. Ano ibibigay mo sa akin? Yun, inoffer ko sa kanya. Ang bilis! O sige, nag-send agad siya sa GCash. Then, ayun, sama natin, no? Proven pair. Ibig sabihin, hindi lang basta nag-itlog, eh nag-inakay na. No? Tapos kasama pa yung nag-itlog na naman ngayon, isasama ko na, ipiprevious ko na para kay Sir Melvin yan. So maraming maraming salamat muli kay Sir Melvin. At kung gusto mo, no, makakuha ka ng magandang quality mga paps, proven pair, meron pa tayo, I think, dalawa dito mga paps, no? You can text or call me 0953 1364462 mga paps, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? Papakita ko sa inyo yung nakuha ni Sir Melvin. Alright, no? So ito, yung perso, no, na Project Bronze Fallow natin. Perso lalaki to. Tapos, ala, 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 you know. Wow! Sungit to. Yan. Ito yung babae. Blue hen. Kasama na to yung nest box pati itlog. No? Sipag niya, no? Eh, tinaan niya talaga umalis, oh. Itong iba yan, lilipad na yan. Yung itlog mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Melvin. Kung gusto nyo makakuha ng proven pair at quality or malapit na mga itlog, no, you can text or call me 0953-136-4462. Message mo sa aking Facebook Messenger ng Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, oh, sama ko na. No, sana pisain pa rin nila to. No, pero mas maganda ipa-foster na lang. Yan, oh. Mag-asawa na yan, oh. So, salamat muli, Sir Melvin. And sana mapisa to. Pa-foster mo na lang para sure mahabol pa. Thank you. You know. Yan mga paps, andito tayo ngayon sa Pasig, no? And dineliver nga natin. Ako mismo nag-deliver. Ito. Ito ang Project Bronze Fallow. Alps to mga paps, hindi Alps 1. And proven na to. No? So, sinama ko na yung tatlong egg. Alright. Yan, dito kay Melvin. No? Tapos kasama ko sila Boss EJ, Boss Rookie, and si Boss JP.
EJ. Rookie. JP.
Yan, sila muna yung nag-assist sa atin pansamantala kasi si Sir on the way pa lang. No? So ilalagay na daw natin. Ay, yung nest box, boss. Dinala ko na rin tong nest box. Alright.
Yan, tapos nandito kami sa parang garage area nila Bossing, no? Kasama ko yung assistant ni Boss. Ano pangalan mo ulit, Paps?
JP, JP.
JP, no? Tapos sabi ni Boss, papakita niya raw sa atin yung Santa Cruz niya, yung mga collections ng bike. No? So sa tingin ko mukhang ano, collector talaga si Sir. Tayo. <laughs> Astig, gusto ko ng ganito. Tapos si ano, Antetokounmpo mga paps, oh. Tsaka si Young. Si Giannis, Astig, Shaquille O'Neal. Ang angas. <laughs> Yan na lang kaya i-swap natin, no? Tapos may Santa Cruz pa dito, oh. Ang ganda ng Santa Cruz, oh. No, parang gusto ko rin bumalik sa pagbabike vlog. Ah! Astig. Ilang speed kaya? Bilangan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, 9 speed. Tapos, Deore tong RD. No? So, ano lang pala to? Wala siyang FD, nakasuspension. Maxxis yung gulong. Deore yung rim. Astig. Tapos, 26 by 2.20 yung gulong. No, naka-rotor. Quick release. Ayan, quick release. No, so, medyo nakalimutan ko nang mag-bike check eh. <laughs> Pasensya na mga paps ha. Ayan, pero ito, Santa Cruz na old school. Astig oh. Galing, ganda.